May ano yan siya, te? May oxygen?
Opo.
Ay, salamat. Salamat sa ambulance. Andito na.
Kaya lang po yung higaan.
Ah.
Ako kasi na ano din sa Upo muna siya.
Ay, ay, upo. Sa bagay, pwede naman din siguro may alalay naman.
Alalayan niya yung kung sino yung sasama.
Ah, nasa labor pa. Opo. Nyahay na na. Alalayan na lang na siya. Na alalay na lang mon. Basta man ay kalay katapat paglingkod. Ay nako.
May tsinelas na ba yan?
Hinay na lang.
Dapat mayroong kayong kunting isang unan.
May una niya si
Oo, pang sa likod. Isang unan para mayroon siyang masanda-sandalan kung ngalay siya mag-upo.
Ilang araw na yung nahirapan siya huminga?
Ano pa?
Ilang araw na?
Ay, ilang araw na pa be?
Pero yung sakit niya na galing sa ano, sa lung center, nagagamot naman. Kasi pagka ganun, baka ano eh, ilipat din tayo na ibang hospital kasi
Ano kaya, ya, sa tingin ninyo kung kasi doon na yan siya galing sa lung center.
Oo nga. Mag-labor na lang po kayo.
O ano kaya kung hindi kaya yan siya pagdating yun, baka mamaya tanggihan siya doon.
Hindi siya tatanggihan doon sa Quirino.
Oh.
Sakay na po kayo tayo sa loob para ma-oxygen na po.
Oh, oh.
O doon na kasi para maka-oxygen na siya doon. O, upuin mo na siya doon.
Bagay, ano, wa papilain sila pang laki nga ano?
Sa amin eh.
Si Matumba.
Di ba galing kayo ng ano, ng Morong? Tapos ano po sabi sa inyo ng Morong?
Yung ano, lahat ng laboratory.
Unsa man mon? Ha?
Sinabihan sa kami kagabi na pauwiin daw po kasi
Humingal na
Tapos, bali sa lung center talaga kayo magpapatid. Sige, pero pagka yung is na ano kayo lung center, saan kayo?
Paano yan?
Kasi yung pasyente ko, lung center din ang sakit.
Oh.
Ngayon nagagamot siya ng gamot niya ng lung center din. Hindi siya in-accept nilang center, nilipat namin siya sa labor. Sa labor siya namin. Kasi ang case niya, nahirapan din huminga. Saka yung mild stroke. Hindi sakop ni lung center eh. Sa kanya,
Yun na nga eh. Kasi kung doon ulit,
hirap siya huminga, pero konektado sa sakit niya.
Oo.
Ayun, pwede yan doon.
Kasi
Pwede yan doon?
Kuya, para
Kasi kung
Hindi, baka hindi niya maano noy, patulong na lang noy, alalay noy. Hindi niya kaya. Hinahinay mo.
Dandan.
Hinay, hinay.
Akyat ka muna.
Ah, sakay sa to, sakay sa noy. Soy.
Para ikaw magdawat doon.
Doon ka mo po sa pinakadulo, dandan na, mamadulas kayo.
Hinahinay, madulas pa naman yung ano na yan.
Ma'am, eh, alam mo yung ano, madulas ka.
Gunitin mo yan, gunitin noy.
Nilagyan siya ng oxygen kahapon sa Morong. Kahapon sa Morong. Ilang
Sige, sige, det. May mutapa dito. Sa may mutapa dito.
Hindi po, mga ano, 7.
7. Ma, 7 mo.
May mutapad diha sa ano, baka mauntog-untog.
Eh, paano mo yung unan sa kanya ba? Ibigay mo unan.
Meron yan.
Ibigay yung unan. Ay, salamat intawon.
Yan. Pwede siyang medyo pa, ano lang.
7, di ba pwede ngayon?
7. Eh, ano nyo na yung oxygen sa ilong niya para maan po siya. Oh.
Wait mo na muna.
Te, doon kay tumabi yung isa.
Nan, may, oh,
Baka malaglag siya.
May tumapad na sa inyo dito, be, sa isa, be. May tumapad na dito kay baka mamaya mapukling na inyong amahan. Ano, hirapan nga siya talaga mag, ano, nahirapan niya mag, ano.
Yan.
Yan tay, okay lang po sa inyo?
Okay na yung hangin.
Nasaan pa?
Nasa na yan.
Okay na. Sandal po kayo tayo, ha? Okay sa tubo ha.
Wala na ba siyang una na iba? Ha?
Kung kaya mo itukod tayo isang paa mo, itukod mo dyan sa may gilid ha.
Nahirapan siya talaga. Nahirapan siya talagang huminga.
Kasi baka mamaya madulas ka.
Basig ma, ano, be, pa, ano, unlan punta ng usa.
Dala ba lahat ng record?
Record nyo, be. Lahat. Dala na. Yung salang
Mga, basig may mga nalimtan mo mga papel.
Doon ka umupo banda, pero tukod mo yung paa mo dyan. Yan, para hindi madulas.
Oo.
Sa amang yan, ya?
Hindi, center to.
Hindi sa ano, labor.
Ah, labor.
Hindi lang, center na po to.
Ah, lang.
Ah.
Pero nakatry na siya sa labor.
Ano record niya?
Nagpa-interview kasi ako ng
Ay, sana madali na. Ay, daghang salamat kay kagawad in tawon kay mo yung naka-rescue dayon sa kuha. Kanina pagiging tawon ko nag-chat.
Ba't inatake yan?
Mga to gani may kuan.
Ay, salamat. Kagawad.
Di na gid maayo in tawon ko nung kuan ni Ramon oy. Masyado na mapayat, ha? Babalik yata siya doon sa lang center ulit siguro.
Bakit ibabalik sa lang? Pinalabas na nga sila. Dapat sa labor.
I-chat mo si Bibi, Jill.
Diretso na nila sa labor. Kasi
Eh baka mamaya balibadan po na sila dito sa libor.
Sabihin mo,
Eh, alam mo naman din mamisa ng libor na nagabalibad din.
hindi naman. Hindi naman, bakit namin
hindi ba yung pininto nung ano?
Pwede yun, sabihin mo, padiretso na lang kamo sa libo.
Kasi Pinalabas, sabihin, pinalabas sila ng lang.
Sa libor na lang.
Oo, itawagan mo si Bibi J.
Pinalabas na nga sila ng lungs na ganyang naghihinga, naghihikahos kasi kuya.
Sa bagay, kung halimbawa man balibadan man sila doon, kagawad, no? Ano naman, yung medyo, maano naman, dali na, kung balibadan sila sa amang, dali na, ibalik na lang sila sa libor, o sa ano, no?
Nakikita naman
Sa ano ba yun? Sa lang center.
Kaya idiretso nga sila sa Lansi.
Di, wala pa, tawagan ko na lang saglit yun. Daghang salamat sa imo, March. Eh, na, one. Na, mo na nga ni para usapan ang gina problema nga ni oy, nako, ano ba sakit gid sa ulo gid taon mga kuan ni mga bata ni oy. Kaluoy gid taon man.
Ako naman na ba kayo sa nakalapit naman na sa ano, no?